Ang Langgam at ang Mabangis na Bagyo. Noong unang panahon, sa isang tahimik na kagubatan, mayroon isang masisipag na langgam na ang pangalan ay Lando. Si Lando ay kilala sa kanyang dedikasyon at sipag sa paglikom ng pagkain para sa kanyang pamilya. Sa kabila ng kanyang maliit na katawan, siya ay may malakas na determinasyon. Isang araw, habang si Lando ay abala sa pagdadala ng mga butil ng bigas, bigla na lang bumuhos ang malakas na ulan. Isang malaking bagyo ang dumating sa kagubatan. Ang mga puno ay yumuyukod at ang hangin ay humuhuni ng malakas. Ang mga hayop sa kagubatan ay nagtakbuhan papunta sa kanilang mga lungga at kanlungan. Ngunit hindi natakot si Lando. Alam niyang kailangan niyang tapusin ang kanyang gawain. Kailangan kong makalikom ng marami para sa aming pamilya, isip niya. Sa kabila ng bagyo, nagpatuloy siya sa kanyang gawain. Wala siyang inaksayang sandali. Habang may iba pang mga hayop na natatakot at umuurong, si Lando ay matiyagang nagdala ng marami pang pagkain. Nang matapos ang bagyo, nagtipon-tipon ang mga hayop sa kagubatan. Ang ilan sa kanila ay nanginginig sa takot at pag-aalala dahil sa mga nasirang tahanan at pagkain. Ngunit si Lando, sa kabila ng matinding pagsubok, ay nagdala ng mga butil ng bigas. "Huwag kayong mag-alala," sabi niya. "May mga pagkain tayo dito." Dahil dito, ang mga hayop ay nagpasalamat kay Lando. Ang kanyang sipag at dedikasyon ay nagligtas sa maraming buhay sa kagubatan. Nagtulungan silang lahat upang muling ayusin ang kanilang mga tahanan, at mula sa araw na iyon, si Lando ang naging simbolo ng lakas at determinasyon. Mula sa kwentong ito, natutunan ng lahat na sa gitna ng mga pagsubok, ang sipag at pagtulong sa isa't isa ay nagbibigay ng pag-asa at nagdudulot ng tagumpay. Aral. Sa hirap at ginhawa, ang paghahanap ng solusyon at pagtutulungan ay mahalaga. Sa kahit anong bagyo ng buhay, huwag mawalan ng pag-asa.